Hello mga karelasyon! Ngayon, pag-uusapan natin ang isang tanong na madalas marinig sa mga single ladies. Bakit kaya walang nanliligaw sa akin? Eh, hindi ka naman pangit. May trabaho ka naman. Ang bait-bait mo pa. Pero bakit tila tahimik ang love life mo? So, sa video na ito, ating aalamin ang mga dahilan kung bakit nga ba walang nanliligaw sa iyo. So, kung nakaka-relate ka, manood ka. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Number 1, masama ang unang dating mo sa mga lalaki. Minsan, hindi mo napapansin, pero ang unang impression mo sa mga lalaki ay nakakasindak, mataray, masungit. Yung aura mo kasi, minsan ay parang sinasabi na huwag mo akong lapitan. Hindi mo naman sinasadya, pero dahil sanay ka na guarded o independent ka, nagmumukha kang unreachable. Ang hirap lapitan. Lalaki man yan, matatakot din. Ayaw nilang mapahiya o mabara agad-agad. Kaya kahit gusto ka nila, pipiliin nilang wag na lang kasi mukhang wala namang pag-asa eh. Ganon agad ang mararamdaman ng lalaki. Hindi ko nilalahat, pero karamihan ganyan yung maging initial na nararamdaman nila. Baguhin mo ang energy na pinapakita mo. Maging palangiti ka. Kasi kapag nararamdaman ng lalaki na approachable ka, sigurado na maglalakas loob yan. Number 2, masyado kang busy at walang oras sa love life. Classic ito. Sa panahon ngayon, maraming babae ang sobrang goal-driven. Career, negosyo, personal growth. At totoo, dapat nga na unahin mo muna yan. Pero minsan, sa sobrang focus mo, nawawala na yung oras mo para mismo sa sarili mo. Ang problema, nakikita rin yan ng mga lalaki. Halimbawa, lagi kang nasa trabaho, uwi, tulog, o kapag may nag-chat, hindi mo sinasagot kasi feeling mo hindi importante. Hindi mo alam, baka siya na pala yung taong handang manligaw sa'yo. Pero hindi niya ramdam na welcome siya. Real talk ito, ladies. Hindi mo kailangang i-prioritize agad ang love. Pero dapat handa ka ring magbigay ng oras para dito. Kasi kung wala kang oras para kilalanin ang ibang tao, paano mo malalaman kung may karapat-dapat pala sa paligid mo?
Number 3, masyado kang choosy o ang taas ng pamantayan mo. Walang masama sa pagkakaroon ng standards. In fact, the best yan, healthy yan. Pero kung sobrang taas ng pamantayan mo to the point na walang papasa, baka hindi mo na napapansin na ikaw mismo ang nagsasara ng pintuan. Halimbawa na lang, may lalaking interesado sa iyo, mabait, marangal ang trabaho, mataas ang pinag-aralan, pero medyo mahiyain. Eh gusto mo yung confident, alpha male, laging may plano. So, automatic, bagsak na siya. Pero isipin mo, baka hindi mo lang siya nabigyan ng chance ipakita kung gaano siya ka-genuine. Kasi minsan, ang mga lalaking hindi agad impressive sa umpisa, sila pa yung may tunay na lalim at malasakit sa bandang huli. Alam nyo ladies, walang perpektong lalaki. Ang meron lang ay lalaking handang matuto at magmahal ng totoo. Pero kung lagi kang naghahanap ng package deal, baka makaligtaan mo yung lalaking work in progress na pwedeng maging best version niya kapag kasama ka. Naku ladies, baka tatandang dalaga ka kapag napakataas at hindi na realistic ang mga standards mo. Number 4, hindi mo pinapakita na handa ka sa love. Ang readiness ay hindi lang sa salita, kundi sa vibe na ipinapakita mo. Baka kasi unconsciously, pinaparamdam mo sa mga lalaki na busy ako sa sarili ko, huwag mo muna akong ligawan. Hindi mo kailangang maging perpekto, pero dapat marunong ka ring magsabi na handa na akong magmahal ulit. Kasi kung sarado ang puso mo, kahit ilang lalaki pa ang dumaan, mararamdaman nila yung vibe mo at hindi na yan magbabaka sakali. Number 5, nasa maling environment ka. Minsan, hindi ikaw ang problema, yung environment mo. Halimbawa, araw-araw, trabaho, bahay lang ang routine mo, o baka ang circle of friends mo ay puro taken na, eh puro hindi interesado sa relationship. Paano nga naman makakapagbukas ng opportunity kung wala kang exposure? Love requires connection. Kailangan mong lumabas, magpakita, para magkaroon ka ng chance na masilayan ng mga lalaki. Lumabas ka sa comfort zone mo. Try mo minsan na sumali sa mga activities kung saan makakakilala ka ng ibang tao.
Malay mo sa simpleng pakikipag-usap, may lalaki palang matagal nang naghihintay ng taong katulad mo. Hindi lahat ng maganda ay dumarating. Minsan, kailangan mo itong puntahan. Number 7, hindi mo pa talaga panahon. Ito ang pinakamadaling sabihin pero pinakamahirap tanggapin. Kasi kahit gaano ka kaganda, kabait, ka-open, pero parang walang dumarating. At kapag ganoon, napakadaling mapagod. Pero mga karelasyon, baka hindi mo palang oras ngayon. At okay lang yan. Hindi naman yan minamadali. Pero kapag 30 pataas ka na, ibang usapan na yun. Tip, habang wala pa siya, huwag kang malungkot. Ayusin mo ang sarili mo. Pagandahin mo ang buhay mo. Magpatuloy kang magmahal sa pamilya, sa kaibigan, at sa sarili mo mismo. Kaya mga karelasyon, kung sa ngayon ay wala pang nanliligaw sa iyo, huwag mo itong gawing sukatan ng halaga mo. Hindi mo kailangang magmakaawa para mapansin. Kasi kapag ikaw mismo marunong magpahalaga sa sarili mo, darating ang tamang tao na makakakita ng ganda mong hindi lang panlabas, kundi nakikita ang buong pagkatao mo. Kaya huwag mainip. Ang pagmamahal, kusang dumarating yan. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.